Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Kapag batas at hustisya sa Pilipinas ang pinag-uusapan, ay marami kaagad ang nagtataas ng kilay at nagsasabing para lamang sa mayayaman ang katarungan. Ilang kaso na din kasi ang hindi nabibigyan ng hustisya kapag ang kalaban ay nasa mataas na antas ng lipunan, mayayaman at maimpluwensya. Pero sa awa naman ng Maykapal, may mga pagkakataon din na may mga huwes na hindi natitinag maging gaano pa katatag ng kanilang hinahatulan. Katulad na lamang ni Cebu Regional Trial Court Judge Martin Ocampo. Kahanga-hanga na talaga ang record ni Judge Ocampo. Pero mas lalo siyang nalagay sa limelight nang siya ang humawak sa makontrobersyal na kaso ng Chiong Sisters. Ito ang kaso ng pagtodas at pananamantala noong 1997. May kaya naman ang pamilya ng mga biktima. Kaso, ang mga suspects ay galing din sa mga maimpluwensyang pamilya. Naging komplikadong pagdinig mula sa umpisa hanggang sa panahon na ipinatupad na ang hatol. Mahirap banggain ang isang taong galing sa pamilyang napaka-impluwensya sa lalawigan kung saan mismo dinidinig ang kaso. Isa sa mga suspetsado ay galing sa pamilyang Osmeña, si Francisco Juan Larrañaga. Kilalang mga politiko ang mga Osmeña sa lalawigan ng Cebu at pati na din sa national na level. Mayayaman at tinitingala sa lipunan. Ang iba pang mga hinatulan ay si Josman Aznar, Rowen Adlawan, Albert Cao, Ariel Balansag, David Ariel Rustia, James Anthony Uy at James Andrew Uy. Hindi rin basta-basta ang mga pamilya ng iba pang mga suspects. Galing din sa alta sosyedad pero nagkataon lamang na bumaliktad ang isa sa kanila at humingi ng blanket immunity. Ipinaglaban ng depensa ang kaso at pinakita na hindi mapagkakatiwalaan si Rustia. Hindi umano pwedeng tanggapin ang kanyang testimonya dahil nagsinungaling na ito tungkol sa kanyang criminal record sa Amerika. Pero tinanggap pa rin ng huwes ang kanyang salaysay at binigyan ng pagkakataon ng depensa na i-cross-examine ito. Ang iba pang saksi na galing sa eskwelahan ni Larrañaga na nanumpa na din pero hindi naman pinayagan na magbigay ng kanilang mga salaysay. Ang lahat di umano ng sinasabi ng mga kaklase at kaibigan ni Larrañaga ay walang katotohanan. Ang kumidnap di umano sa magkapatid na Chiong sa Ayala Center Mall ay sina Aznar at Adlawan. Naghihintay daw ang dalawa ng masasakyan ng dukutin nila at nang matapos na ang krimen na ginawa sa dalawa ay silang lahat ang naghulog sa mga biktima sa bangin.
Dala ng pagiging kontrobersyal at pagkasensitibo ng kaso ay natagalan ng pagbibigay ng resolusyon nito. Base sa binigay na desisyon ni Judge Ocampo, guilty beyond reasonable doubt ang pitong may sala sa kasong simpleng kidnapping at serious illegal detention. Ang binigay niyang sentensya ay dalawang termino ng reklusyon perpetua o habang buhay na pagkabilanggo. Parehong dinala sa Court of Appeals ng prosecution at ng depensa ang kaso dahil sa hindi sila nakontento sa naging hatol. Ang prosecution ay hinihingi ang death penalty habang ang depensa naman ay pinagpipilitan ng pagiging inosente ng kanilang mga kliyente. Nagtagal ang pag-review ng kaso lalo na't ang pangunahing sospek na si Larrañaga ay isang Spanish citizen. Siniyasat ng Fair Trials International to the United Nations Commission on Human Rights, European Union, Amnesty International at ng Spanish government hanggang sa magkasundo sa panghuling desisyon na pinataw ng Court of Appeals. Guilty beyond reasonable doubt pa rin ang hatol pero sa mga kasong kidnapping at serious illegal detention with homicide kasama na ang pananamantala. Ang kanilang naging kaparusahan ay kamatayan at nang magsumite naman ng motion for reconsideration ay hindi na tinanggap ng Supreme Court. Permanente na ang desisyon na naibigay na ikinabagsak ng mga nakonvict na mga suspetsado at ng kanilang mga pamilya. Ngunit sadyang maswerte ang mga ito dahil makaraan ng ilang taon ay tinanggal ang death penalty sa Pilipinas, kaya naibalik sa reclusion perpetua ang kanilang kaparusahan. Pero bago nangyaring lahat ng pagbabago sa desisyon, 5 buwan matapos ibaba ang desisyon ni Judge Ocampo sa mga na-convict, ay nagulat ang lahat sa balitang kumalat. Natagpuan si Judge Ocampo sa Room 502 sa Waterfront Hotel sa Lapu-Lapu na wala ng buhay. Base sa mga unang obserbasyon ay lumalabas na nagpatiwakal ang hukom noong October 7, 1999. Hindi maalis ang pagdududa kung talaga nga bang ginawa niya ito sa kanyang sarili o mayroong dumali dito. Hindi rin maalis na may mga taong nagalit sa desisyon na ginawa niya sa pinakahuling kaso niyang hinawakan. Maaaring galing sa pamilya ng mga biktima na hindi na kontento sa desisyon dahil hindi kamatayan ang ipinataw. Maaaring galing din sa mga nakonvict na mga suspetsado dahil dalawang panghabang buhay na termino ang nakuha nila. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa rin naaalala. Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng mga karanasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay 100% Totoo. Ito ang mga kwento ni Eduardo. Kaya kung gusto mong ipadala ang iyong karanasan sa pag-ibig, ay isend lamang sa Facebook page nila. Kaya panoorin na, mag-subscribe at mag-follow. Nasa ibaba ang link ng YouTube channel at FB page ng mga kwento ni Eduardo. Balik sa ating kwento. Ayon sa police report, naabutan ng huwes na naliligo sa kanyang sariling dugo at may hawak-hawak na pistola. Di umano ay may sulat ding natagpuan na nagsasabing ayaw niyang mamatay sa katandaan. Sa paunang investigasyon, lumalabas na talagang tinapos niya ang sarili niyang buhay at nag-iwan pa ito ng dahilan kung bakit niya ito ginawa. Maayos na sanang lahat dahil nakakandado naman ang loob ng kwarto at walang nakikitang ebidensya na may nakapasok na ibang tao dito. Sumali na sa investigasyon ng NBI at ang sabi ni National Bureau of Investigation Regional Director Ramon Doyungco, nasusuriin nilang mabuti kung sariling kagagawan ba talaga ito ng judge. Pero hindi rin nila binabaliwala ang posibilidad na may dumali talaga dito. Sa kabila ng kawalan ng ebidensya na may ibang nakapasok sa kwarto niya, ay may mga nakita kasing mga sugat sa kanyang magkabilang pulso at maging sa kanyang mga bukong-bukong. May mga pasaring nakita sa kanyang mukha at dibdib. Ang sabi ng kapatid niyang si Corazon nang makapanayam ng isang news agency, gusto raw ng kapatid niyang manatiling huwes hanggang mag-70 anyos siya. Kaya hindi niya maisip kung bakit tutudasin nito ang sarili niyang buhay. Ang huling pag-uusap nila ay naganap hindi pa masyadong katagalan at wala itong maalalang may nangyari sa buhay ng kapatid niya na nagpabago sa kanyang pananaw ng ganito kabilis. Nagbigay din ng opinyon ang obispo ng Cebu na si Cardinal Ricardo Vidal. Nababahala ang kardinal sa karahasan na nangyari sa West, maging sino man ang gumawa. Hindi ito anya nararapat gawin ng isang taong may takot sa Panginoon. Sinuportahan ng kardinal ang hatol ng West nang tanggalin nito ang death penalty sa kanyang desisyon para sa mga nasasakdal. Ayon naman sa NBI, ang tinitingnan nila ay kung totoo ngang mag-isa lamang si Ocampo nung panahong nangyari ang insidente dahil may nakuha silang hibla ng buhok na hindi galing sa biktima. Tinitingnan na rin nila ang mga kuha ng CCTV ng hotel at pati na ang mga logs kung may makukuha silang leads. Pero habang ginagawa ito ng mga taga-NBI, nagbigay ng psychological report si Edmund Arugay, ang chief investigating team, na si Judge Ocampo umano ay may suicidal mind. Base sa report na yun, di umano ay isang loner ang hukom at napakainteresado sa mga libro at akda tungkol sa kabilang buhay.
Makalipas ang ilang araw, ang binuksan na investigasyon ng Senate Committee na pinangunahan ni Senator Renato Cayetano ay opisyal na ding tinapos. Napatunayan di umano sa sinumiting pangalawang autopsy report na ang kanyang mga natamong sugat ay ginawa niya sa kanyang sarili, kung kaya totoo daw na siya talaga ang may gawa nito. Pero dagdag pa ni Cayetano, kung sakali mang may lumabas na mga ebidensya na magpapatunay na si Ocampo nga talaga ay tinodas, ay maaari pa itong buksan at iimbestigahang muli. Tinanggap naman ito ng pamilya ni Judge Ocampo. Gusto lang sana ng mga anak nito na ipakremate ang labi ng kanilang ama at dalhin sa Amerika, pero hindi nangyari dahil ang gusto ng kapatid niya ay ilibing lamang dito para kung sakaling may pagbabago sa hinaharap ay may ebidensya pang mahuhukay. Marami pa rin ang kumakalat na balita na pinatrabaho ang West sa isang propesyonal para lumabas na siya mismo ang kumitil sa kanyang buhay. Pero walang mahanap ang sinuman para mapatunayan ang ganitong teorya. Kinokonekta ng marami ang pagpanaw ng West sa Chiong case kahit wala rin namang direktang ebidensya dito. Si Paco Larrañaga ay nasa Espanya na ngayon at isa ng chef. Dahil sa kanyang Spanish citizenship ay naaprubahan ang kanyang transfer sa Spain prison. May mga sensitibong parte ng treaty ng dalawang bansa ang maaaring maapektuhan kung hindi napayagan ito. Sa Espanya ay binibigyan ng pagkakataon ng isang preso na kumita at magtrabaho, pero umuuwi pa din sila sa kanilang kulungan pagkatapos ng trabaho nito. Mahirap man daw ang sitwasyon ng anak niya ayon sa ina ni Paco, ay mabuti na rin dahil natupad nito ang kanyang pangarap na maging chef. Samantala, naging malaking kontrobersya noong 2019 nang i-anunsyo ni Senator Panfilo Lacson na sina Josmar Aznar, Ariel Balansag, Alberto Caño at James Anthony Uy ay nakalaya na dahil sa good conduct. Kinumpirma naman ito ni Bureau of Corrections Director General Nicanor Faeldon noong September 2, 2019 na naging rason para magreklamo ang magulang ng mga biktima kay Presidente Rodrigo Duterte. Hindi nagtagal at inanunsyo din ng dating presidente na ibalik sa kulungan ng mga ito. Nauna si Ariel Balansag at si Alberto Caño noong September 6 at makaraan ng halos 2 linggo ay sina Uy at Aznar naman ang sumurrender. Naging rason ito ng pagkakasibak sa pwesto ni General Nicanor Faeldon. Pero ang kaso ng pagkadali ni Judge Ocampo ay nananatili pa ring misteryo. Kung ang kapatid niya ang tatanungin, ay may nakatago raw na kwento sa likod nito. Naghihintay lamang sila na may lalapit at magsasabi kung ano ito. Ikaw, naniniwala ka bang si Judge mismo ang may gawa sa kanyang pagkatodas?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.